Hello guys! Magandang hapon! Ayan, for today's video, magluluto tayo ng adobong kangkong na may manok para sa bake house. So ayan guys, nag- nililinis ko na yung kangkong. Ayan, binabad ko na. Tapos, naggisa na rin ako ng sibuyas, bawang, luya, at saka, eto, ginigisa ko na yung manok. Ngayon ko lang naisipan mag-video. Ayan, adobong kangkong lulutuin natin, pero ang dami ng manok, no. Okay lang yan kasi decoration lang ang kangkong. <laughs> Ayan. So, antayin lang natin siya na magtubig, tapos igahin uli natin para mawala yung lansa niya. No, guys? So, ayan guys, magpe-prepare tayo dito ng kangkong naman. Ay, naku! Prepare tayo ng kangkong. Hindi naman ako kita. Ayan. O, diba? Konti lang. Tinatanggal ko lang yung mga bulaklak nito. Pagpasensya nyo na yung mukha ko, oily na. Luto-luto muna tayo. Ay! Ayan guys, haluin natin. Ayan, nagtubig na siya, diba? Pag ganyan na, iigahin naman natin para mawala yung lansa niya. Yun yung aking sekreto para hindi malansa yung aking manok. Lagyan na pala natin siya ng laurel para kumatas yung laurel. Guys, nilagyan ko na siya ng suka, asukal, paminta, asin, paprika, yan. Ibang version yan. Tsaka yung kangkong, yung tangkay ng kangkong nilagay ko na. Yan. So, antayin ko na lang siyang kumulo para maluto yung suka. Ayan na, kumukulo-kulo na siya. Antayin lang natin siya maluto maigi bago natin siya halu-haluin. Diba? Dali lang naman siyang maluto. Malambot lang siya. Kaya pinuli ko na siya. Diba? Mamaya na natin siya ilalagay. Ayan. Tapos meron kang white rice. Ay, wow! Salt. Pero hindi yan. Dahil ito ay sa bake house. Paluto ni Madam. Ayan guys, tikman na natin siya. Pwede na siya.
Konting asin lang. So, okay. Tapos ilagay na natin yung dahon. So, ayan na, nilagay na natin siya. Ito natin.